So what's up mga kamarites? Today eh tuturuan ko kayo kung paano mag double book. Si-share ko sa inyo kung paano ang diskarte ng double book. So ayan, bali double book tayo ngayon. Eh yung unang pick up ko is sa San Pedro to Parañaque. So pinick up ko siya doon sa San Pedro. Tapos yung pangalawang pick up ko naman is Muntinlupa to Las Piñas. So syempre ang uunahin natin dito yung Las Piñas, yung madadaan natin bago tayo magParañaque. So i-deliver na natin tong kay Las Piñas muna, tapos diretso tayo kay Parañaque. So bali ang tatandaan nyo lang kung paano kayo mag double book. Eh una, pag mag double book kayo, eh kabisado nyo yung ano, yung rurutahan nyo. Gaya ng ginagawa ko, laging double book ako eh. Kasi kabisado ko yung nirurutahan ko. Huwag kayo dun sa ano, hindi nyo alam ang ruta pag magdo-double book. So alam niyo yung mga shortcut, yan. So tayo eh dito tayo diretso sa Las Piñas, tapos ang tagos natin naman ay sunod natin is Parañaque. Bali parehas tong pagkain yung i-deliver natin ngayon. Pero double book pa rin tayo. Siyempre ganun talaga. Diskarte lang. Customer. Naiwan daw yan ma'am, no? Picturean ko lang ma'am. Ah, wala nang picture. Okay na. Okay na ma'am, thank you.
Okay na ma'am, thank you.
Ano palang picture. Okay na ma'am.
Kulang ng hotdog, kuya.
Yan lang po ang binigay sa akin ma'am eh.
O sige, baka meron pa ulit.
Oo. <laughs> Naiwan na naman po. Ano ba yan? <laughs> Si ma'am, thank you. Yan, naiwan na naman. <laughs> Kawawa naman si ma'am. Ilang beses nagpalalamove. <laughs> Papalalamove uli siya. <laughs> May naiwan na naman na isa. So, next naman natin tong isang customer natin. Oh, di ba? Dadaanan lang natin. Oh. Sabi ko naman sa inyo eh. Napaka basic lang ng pagbiyahe dito kay Lalamove. Medyo mababa lang talaga yung fare, pero kung didiskartehan mo talagang kikita ka. So next na natin tong ating first customer at baka magtampo. <laughs> Palagay na lang doon sa ref, ma'am. May
Ang ano yun? Oo, ganun. Si, hindi, si Andrew tsaka si Casey, tsaka si, ah, oo nga.
So, done na tayo.